Imbes na back-to-school activity, naging relief operations ang aktibidad sa Santo Niño Elementary School sa Marikina kanina. Kasunod ito ng pananalasa ng Bagyong Carina at Habagat kung saan isa ang Marikina City sa mga lubhang nasalanta. Pinangunahan ng Senate Spouses Foundation Incorporated ang pamamahagi ng relief goods sa mahigit 2,600 individual. Naroon sa relief operations si SSFI President Heart Evangelista Escudero, Kat Pimentel, Emeline Villar, Nancy De La Rosa at ilang opisyal ng Marikina City Government. Ilan sa natanggap ng mga Marikenyo ay bigas, canned goods, tinapay, vitamins, hygiene kits at ilang gamit pangkusina. Nagbigay din ang organisasyon ng timba at mga panlinis ng bahay na maaaring magamit sa pag-aalis ng putik sa iniwan o iniwan ng baha.
Malaking tulong po sa amin, lalo't binaha po kami.
Yung nakuha ninyo para alam po namin na kayo ay hindi pa nabigyan.
Lahat ng mga Pilipino pagdating talaga sa mga ganitong panahon, nagtutulong-tulong tayo. So dapat lang naman.